Ito po, nag-start po ito yung longevity pay noong April 12, 1992. Ngayon po, hiningi ho namin ito noong 2015 sa head po namin noon. Eh, ang sabi po, eh, wala raw po budget. So we waited. Hindi raw mai-present sa agenda kasi wala daw si Commissioner so-and-so, wala daw si Commissioner so-and-so. Iba po, 5% of the recipient nag-rest in peace na po.
Ma'am, I promise you. I promise you,
Thank you very much, sir.
Thank you po, Mr.
ma-release po ito.
Thank you po.
Senator.
Thank you po.
Maraming maraming salamat po.
We are very grateful.
Before the end of October, dahil kapag hindi, nako, papatawag ko po sila sa Senado at meron po silang kalalagyan, lahat.
Opo.
So, longevity pay ng mga doktor. Actually, meron mga active eh. Retired and active ng mga doktor, nurses sa SSS. Na nakausap natin yung pinaka-presidente niyan, si Mr. Rolando Macasaet ng SSS, nangako siya, one week after October 4, ma-release na yung pera sa mga naghahabol ng mga claimants. Now, na-release na ba? Ang tanong. Jam, yung ating reporter na tumutok sa kaso. Jam?
Idol Raffy, magandang araw po.
Okay, mukhang nakangiti sila. Hello po. Hoy, mukhang magandang, mukhang good news to ah. Hello po mga doktora.
Good afternoon po.
Good afternoon, Senator Idol. Maraming maraming salamat po sa inyo. Nakuha na po namin.
Thank you, thank you.
Yeah!
Ay, salamat. Naku, nakakatuwa naman.
Thank you. Thank you po.
Ayan. Okay, after more than ilang years po?
8 years po. 8 taon.
8 years.
Opo.
8 taon nyo hinintay ngayon, nakuha nyo na. Okay, I'm so very happy po. Thank you.
We're happy also, sir.
Mas masaya po ako. Akong pinakamasayang tao ngayon sa buong mundo <laughs> dahil yung 8 taon po na-release in less than a month.
Thank you po.
Thank you. Salamat po. Ingat po kayong lahat dyan, mga doktora.
Opo.
Jam, thank you rin.
Sir, maraming, maraming
Matapos po ng hearing, October 4, as promised ni Mr. Macasaet, wala na pong Cheche Boreche, inirelease na po yung mga claims ninyo.
Opo. Every day, every day po, nagre-release sila ng mga 10 to 20% out of the 160 public health workers.
Ayun. Okay, so tuloy-tuloy hanggang ngayon, mga ma'am, mga doktora.
Opo. Opo, opo, opo. Up to October 27 po ata, Senator.
Oo. By October 27, release na lahat.
Ngayon,
Ang lahat nabigyan na.
opo. Pero meron pa, Senator, na iwanan sa amin.
Oh.
These are the public health workers who are entitled.
Opo.
Pero hindi ho sila nasama sa list. Sabi naman po ng management, lalagyan po nila ng profile at ng budget once na ito po ay nasubmit ng list ng aming medical head.
So, nag-iintay po sila, nag-iintay pa.
Ayun. Eh dapat magsabit na agad sila ng ano, ma'am, list.
If not, opo. Kasi mga nasa probinsya po ang iba, Senator.
Opo.
Yung iba na nakabase na po sa Canada, sa abroad.
Opo.
So kaya nahirapan din po ang management na i-trace sila. Tapos yung iba, Senator, hindi namin alam kung saan kokontakin yung mga beneficiaries kasi nag-rest in peace na po yung iba.
Oh. Eh teka muna, yung mga beneficiary po nila, Doc, pwede pa maghabol.
So medyo. Opo, opo.
O di
Recipient pa din po ang beneficiaries nila.
kontakin natin yung beneficiaries po nila.
Opo, sir. Kukunin po namin, sir, yung mga names. Pagkatapos kokontakin po ng management yan kung saan po sila nandoon.
Okay. Once na na-submit nyo na po sa management, sabihin nyo po sa amin para kami po ay mag-push. Kumbaga, konting latigo sa management para umandar, parang sa kabayo eh.
Opo. Opo. Yay!
<laughs> Salamat po mga doktora.
Senator. Thank you.
Ingat po kayo. God bless.
Sir?
Thank you po.
Sir, ulitin ko po, sir, kasi we cannot really repay you sa lahat po ng kindness ninyo at sa inyong sincerity.
Ma'am.
We are offering now our medical services to you. Whatever medical mission na meron kayo, nandito po kami. We will be, opo, medical mission and feeding program, sir.
Oy. Nakakaiyak naman po yan, Doc.
Utusan nyo lang po kami at kahit na-retired po kami, mga active pa rin po kami para mag-perform ng aming mga position.
Ay, salamat. Sige, Doc. Minsan, Doc, pag may mga medical mission kami, i-invite namin kayo kung kayo po'y libre.
Yes, sir. Yes, sir.
Opo. Thank you po mga Doc. Thank you so much.
Opo.
Saludo po ako sa inyo.
Kayo po. Thank you so much.
Thank you po, Doc. God bless po. God bless. Thank you. Yan. Maiyak naman ako sa tuwa. You know, I'm very happy kasi 100 sila eh. And these are frontliners na for 8 years, yung mga pinaghirapan nila, naipit-ipit. Nung pumasok tayo sa eksena, agad-agad, wala na maraming salita, nirelease na. And of course, nais ko pong pasalamatan, give credit where credit is due. Ganito tayo, pag yung isang inireklamo, nagtrabaho, eh pinupuri natin. Pinupuri ko po si Mr. Rolando Macasaet, President and CEO ng SSS. Mr. Macasaet, ako po'y sumasaludo sa iyo. Napakabuti niyo po. May isang salita po kayo. Lahat ng sinasabi niyo nagkakatotoo. Meron talaga kayo isang salita. Diyan po, ako'y humahanga. Humahanga po ako kay Mr. Rolando Macasaet, President and CEO ng SSS. Salamat po, Mr. Macasaet. Thank you, thank you. Of course, salamat kay Jam Cordero, yung ating masipag na reporter. Lahat naman ng mga reporter natin masisipag.
Yes po, idol.
Talagang maasahan. Yung iba sa kanila, medyo tumataba pa nga eh. Hindi. Dahil sa kasipagan.
Opo.
O, dahil sa kasipagan, pinapakita namin, nireward na namin. Kaya palaging pag nag out of town yan, kumpleto sa mga allowances yan. O, kaya ang sisipag.
Yes po.
Lahat po ng mga reporter ko ang sisipag na nasa field. Congratulations at salamat sa lahat ng mga field reporter ng RTIA.